Dati akala ko napakadali lang maging isang content creator. Dahil sa tuwing may nakikita akong isang content creator, napapahanga ako at nabibilib sa mga content at ang dami nilang supporters na nag-comment sa kanila dahil sa napakagaling nila. Napakaayos ng quality ng video nila kaya napakaganda tignan. Kaya doon napaisip ako na, kung magiging content creator din ako, kaya ito nga ako ngayon nagsisimula na maging small content creator. Akala ko madali lang ito pero di ko akalain napakahirap pala dahil sa di lahat ng magandang salita na inaasahan ko ay maririnig ko, dahil may masasakit din, pero nakakaya ko nam at dahil doon nagiging matibay yung loob ko at pinagmamotivate ko yung sarili ko na gagalingan ko pa. At mas lalo ko din gagalingan dahil may solid supporter din naman ako na laging nakaabang sa mga content ko, di man ito kalakihan ng quality gaya ng iba pero napaka-high naman ang quality nito na galing sa puso ko habang ginagawa ang mga content ko, kaya dahil dun sana maririnig ninyo ito, at sana dadami pa kayo mga solid supporter ko or mga taga-react ng mga content. Maraming salamat sa lahat ng taga-susuporta sa aking page na Can't Fly.
An enemy has been slain. Double kill. Down. Legendary. You have slain an enemy. I went a bit too far. Initiate. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Initiate retreat.